Good evening, good evening, good evening, mga lalabs. Hello po sa inyong lahat. Sa darling ko dyan, sa gilid-gilid. <laughs> Manda ka sa akin pag-uwi ko. Gayon pala, ah. <laughs> Pagsigawan pala, ah. Manda ka sa akin. Lolo! Lolo Hitod! May something wrong si Lolo Hitod. Ma'am Milongga, hello po. Ma'am Janet 25, mega love shout out. Ate Kate, oh, Ate Lisa, okay ta. Hello, hello, hello po. Kumusta mos? Ate B. Amigos, amigas, hello po ate. Lola G, hello po. Lola G. Hello, hello, hello. Ma'am Gisela in Hong Kong, hello po. Busy si Ma'am Gisela. Ikaw ba naman yung magkaroon ng silver button? <laughs> Busy. Service Duck, laban lang, laban lang, Service Duck. Ma'am Cherry Tosaki, hello po. Ma'am Mocha 916, mega love shout out. Doc Journey J, hello, hello, hello. Shout out sa inyong lahat. Sa mga bayaning OFW, saan man pong panig ng mundo kayo naroroon, mag-iingat po kayo. Mahal po namin kayo at salamat po sa inyo. Oh, di ba? <laughs> Ay, tunay ka naman. Yun ang tunay, mahal kayo namin, kaya mag-iingat po kayo. Aba, ay kuwan ay, talagang gaya ng buhay. <laughs> Ang mga OFW ay palabigasan. Hindi lang ng iilang tao, kung hindi ng gobyerno. Di baga? Agoy, di kaya ako'y mayari na re. Gorgor. <laughs> Ay, gorgor ay kuwan siya nga. Kabatang Emily Libona, hello? Ano ga, kabatang? Salamat, salamat, salamat. Salamat sa cellphone ko at gumagana. Abay, ko na eh. Ako'y nakailang daan na din eh. Ay siguro kuwan, hindi lang sa 10 beses akong dumaan din sa lugar na aray. Parang wala namang nagbago. Ay parang yung ano, aba, meron palang garne. <laughs> Ay, ari akala mo tulay, ay, ari kalsada. Ay, saan ko baga nakakita ng kalsadang kala mo tulay? <laughs> Ganyan kagaling. <laughs> Sadya ka naman.
Kumusta na baga kayo? Ay, ako inyong balitaan, ako hindi na magla-live. Garni-garni na laang kung may pang-upload, upload. Kung may pang short video, di makaka-upload ng short video. Wala nang live si Butangera, wala na. Para ano, masaya ang buhay. Gayaon. Baka nga i-delete ko na ulit, aray. Ay, tunay ka namang napakagulo. Magulo, magulo ang mundo. <laughs> Gayaon. Ay siya, ay paano baga? Ay ako'y malapit-lapit na, malapit-lapit na sa amin. Ay pag hinto na rin, tsaka ay amin na. <laughs> Ay paghinto na rin, amin na. Ay tanda eh, tanda eh ang ano, lugar. <laughs> Tanda eh kung saan hihinto. Aba, ay para alam niya. <laughs> Ay, saan yung lugar na eh. <laughs> Yun laang. Yun laang ang marire. <laughs> Tunay ka namang alibadbad. Kailangan iba-ibahin ang ilaw. May mga nakakasalubong tayong hindi man lang magbaba ng ilaw. Akala mo yung mga kanila ng kalsada. Walang mga pakundangan. Ay, tunay ka naman. Di ba ga? Pag garna ay, ano, kailangan magbaba ng ilaw. Ay, siya ka naman. Mega, mega, mega love shout out sa preni ko dyan. Sa preni kong secret. <laughs> Sa secret preni ko, hindi. Kay Sisi ko Mildred. Sisi ko Mildred. <laughs> Asarin lang kita. Mildred Onodera, hello po. Ma'am Angel Mau, <laughs> hello. Ma'am Marlene Triguero, Triguero, oh yes. <laughs> Hello po. At sa mga nagkukunwaring friend ko, hello sa inyo. Hello sa inyo. Sana masaya na masaya, masaya, masaya na kayo sa mga buhay-buhay ninyo. Ha? Di ba ga? Masaya na sana kayong lahat.
At salamat sa inyo. Salamat sa konsumisyong ibinigay niyo sa akin. <laughs> Di ba ga? Di ba ga, Lolo? Di ba ga, Darling? Ay, siya nga. <laughs> Ay, siya nga naman. Ay, tunay ka naman. <laughs> Tunay kang yayalin. Ma'am Marilyn Huega, nakikita ko kasi nagpa-pop up kayo. Kaya ako'y nababata eh. Kung hindi ko nakikita, ay tunay kong wala eh. Walang bati ang nagaganap. <laughs> Kaya nasi-shoutout ko kayo eh. Nakikita ko ang inyong ano, nagpa-pop up kayo. Sa tropang Busted, hello po. Hello sa inyo. Lahat na kayo. Salamat po, Babu!